Dito po is safe naman po kami. May mga gabi lang din po na magpo-false alarm. Yun po, nagpapanik yung mga tao, pati na din po kami. Dito po sa room ko, may Pinoy po akong kasama dito, isang Pinoy po, pero sa kabilang ano din po, sa baba is meron din po isa. Pero sa ibang hotel, madami sila. So dito po is nakiusap lang ako na gusto ko na lang makasama siyang matulog. Kapitbahay ko siya doon sa Kibbutz Kissufim kasi ayoko po munang matulog na ako lang mag-isa. Natatakot ako na bangungutin po ako. Kaya nakiusap muna ako sa kanya na kung pwede, tatabi muna po ako sa kanya. Asa ngayon po, nasa hotel kami, ma'am, pero natatakot po ako sabihin yung lugar po kasi may dalawang gabi din po kami nagpapanik po dito kasi nga may false alarm.
Pero malayo na. Oo.
Yung una, sabi may bomba, tapos pangalawa, may putukan daw sa labas. So napakahirap po. Kaya yung matutulog kami, agad gigising kasi may alarm, nakakatakot, nakakapanik kasi may mga madaming bata dito. Yung natatakot ka na pero mas grumabe pa kasi yung bata, gusto mo silang patigilin pero iyak sila ng iyak, kaya napakahirap po. Sa ngayon po, nung na-rescue po ako, na-rescue po kami, kami na lang pala dun sa bus. So, ano po, first is gusto nilang pumunta dito. Then after po, nakapag-decide sila na hindi sila pupunta dito kasi daw po malayo. So, doon na lang po daw sila sa bahay ng anak niya, which is 1 hour and 30 minutes or 1 hour lang papunta dun sa bahay ng anak niya. So, nakiusap po ako na hindi muna po ako sasama kasi grabe po yung trauma ko. Grabe yung napagdaanan ko po sa kanila kasi yun nga, matanda na sila, may katigasan na po talaga. So, nakiusap po ako. At least kung ano man po mangyari sa kanila, hindi na sa kamay ko, sa kamay na po ng anak niya. Kaya kung mawawalan man po ako ng trabaho, willing po ako, maghahanap na lang po ako ng ibang employer. So for now po, sarili ko na lang po muna iisipin ko.
Wala naman kayong plano umuwi ng Pilipinas, ma'am?
Wala po. Kasi po, napakahirap na sa Pilipinas din po. Eh. Nung una po is parang gusto kong umuwi. Pero nung nandito na po ako, na-rescue na po ako, sabi ko lang, ba't pa ba ngayon pa ba ako uuwi na naranasan ko na, napagdaanan ko na, ngayon pa ba ako susuko? So magsistay po ako. Sa narinig ko po, 8 na po ang Pinoy na gusto pong umuwi sa repatriation po. Pero dito po, ako at sa kasamahan ko, ayaw po namin uuwi. Stay po kami. Ang sa Israel po, wala po kami natanggap. Parang pang medical lang po yung naanuhan namin, like mga doktor, psychologist, ganun po. Nagpo-provide po sila para sa amin, pero financial po is wala kaming natanggap. Pero sa Philippine Embassy, may nabigay naman po sila. Pero sana po kung may nararapat na tulong para sa amin, matatanggap din po namin. Kasi katulad ko po, katulad ng kaibigan ko na andito, wala po kaming pera na nadala, naiwan po namin sa bahay po. Kasi Yun na po, hindi na namin naiisip yung pera, naiisip na namin yung sarili lang namin na mailigtas kami. So, wala po kaming nadala. Kahit buti na lang ako, yung passport ko na safety ko. Pero itong kaibigan ko na andito, which is tinatawag ko na ate, kahit pera, kahit passport man lang, wala siyang nadala. Tapos yung bahay niya sunog pa. So, napakahirap po. Kaya nag-aano po kami sa OWWA, kung may tulong man po silang ibibigay, sana po ay makarating sa amin. Kasi for now po, is after nang nagbigay ng Philippine Embassy, nag-message po ako kung ano po, may pupunta pa ba sa amin dito? Kasi kailangan po namin, hindi pa naman po sila nagre-reply. So sana po na marinig din po nila yung panawagan din po namin.
Sa ngayon, ma'am, ano yung pinakakailangan po ninyo?
Una po is ano po, yung financial na lang din po siguro para maano po, yung nawala namin, maibabalik man lang namin kahit paunti-unti po. Kasi kung sa mga gamit na din po naman, may nakuha naman kaming mga damit sa donation po. So okay na po kami doon. Yun lang, may mga gamit kaming mga importante lang kahit kaya ng gadgets, pero yung gadgets mabibili pa din po yun namin. So for now po, yung kahit financial man lang po na maabot namin kasi kahit konti man lang may magagamit po kami.